Abay siguradong wasak nga daw ang N B A kapag nangyari itong LeBron James trade to Warriors. Well, nabuhay nga na naman itong ang rumor na ito mga idol matapos ng sunod-sunod na ibalita nga ito in the past few days kung saan itong si Brian Windhorst nga ang nanguna dyan. Well, ayon nga dito sa report na ito, ang Golden State Warriors nga daw ay seryoso pagdating sa kanilang interes sa pagkuha kay LeBron James ngayong parating na N B A trade deadline. Dahil pinapangarap nga daw ng Warriors ang pairing ni LeBron at ni Stephen Curry at pati na rin ni Draymond Green since last year pa nga daw. Last year, alam naman natin na sinubukan nga nila pero na-shutdown nga din agad sila nitong team ng Lakers pati na nga rin nito ni Rich Paul, ito nga agent ni LeBron James. Pero nga mga idol, ngayon ngang bagong season na at ang parehas na Warriors at Lakers ay still struggling. Abay, inopen nga na naman muli ng Warriors ito ngang rumor na ito. At ito, pakinggan natin ang mga balita sa atin ni Brian Windhorst, isang respetadong E S P N reporter. Pakinggan natin.
That because you remember last year at the trade deadline, the Warriors called. But I just want to say a couple things. First off, any trade that the Warriors make is going to be complicated. There's been some conversations in the league. Would LeBron at some point this year, like, revisit that?
And well, mukha ngang behind the scenes mga idol ay may nagaganap na ngang aksyon between the Warriors at pati na rin ng Lakers. At ngayon ngang ang team ng Los Angeles Lakers mga idol ay struggling, abay pinagmamasdan nga daw ng Warriors ito ang sitwasyon ng Lakers ngayon. At dahil nga rin yan, may mga rumor din about dito kay LeBron James leaving the Lakers kapag nga patuloy na itong ang organisasyon nila ay hindi nga gumawa ng move patungkol sa pag-i-improve ng kanilang roster para maging competitive nga para sa isang N B A title muli. At kapag pinagpatuloy nga ng Lakers mga idol ang pagdi-deny nga nila na pagkuha ng trade para sa kanila daw future, ay baka makita natin si LeBron James na umalis na rin dito sa team ng Lakers. Pero mga idol, ito ang LeBron to Warriors trade ay medyo komplikado nga. Nang dahil ang team ng Los Angeles Lakers ayon sa bagong C B A, ayon sa bagong rule pagdating nga sa mga trades ay ang Lakers cannot take back more salary pagdating sa trade. Ibig sabihin mga idol, it's either match or below ang salary. At ganoon din ang Warriors mga idol, they cannot take back more salary. At yan ay dahil nga sa komplikadong C B A ngayon ang mga rules. Pero kahit nga complicated ito ay posible pa rin naman na mangyari ang LeBron to Warriors trade. At ito ang isang example dyan kung saan ma-acquire nga na ito ang Warriors, ito ang si LeBron, si Jaxson Hayes, pati na rin si Bronny James. Kapalit nga yan ni Wiggins, Looney, Kuminga, Moses Moody, pati na rin ni Brandon Podziemski. And well, their salary matches mga idol at ito nga ay legal base nga sa bagong C B A rule. Pero at the end of the day mga idol, ang huling desisyon niya niyan ay nasa kamay ng team ng Los Angeles Lakers kung papayag ba sila sa trade na ito. Pero I think gaya nung nakita natin last year, abay baka mag-decline lang din ang team ng Los Angeles Lakers nang dahil <laughs> franchise player nila ang kanilang ite-trade. Unless na lang mga idol na sabihin ni LeBron James na ayaw niya na sa Lakers, gusto niya nang ma-trade at ang gusto niyang puntahan na team ay ang team ng Golden State. Abay doon nga siguro natin makikita na itong si LeBron James ay mapunta dito sa team ng Warriors.
Pero anyways nga mga idol, kung kayo ang aking tatanungin, ano ba ang inyong opinion patungkol nga dito sa LeBron to Warriors trade? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.